Pinagkakaguluhan ngayon ng mga taga Calasiao, Pangasinan ang isang puno ng saging na literal na masasabing hitik na hitik sa bunga. Halos matumba na ito sa dami ng bunga, subalit patuloy pa rin umano itong nagbubunga hanggang sa kasalukuyan. Tunghayan natin ang kakaibang saging na ito sa ulat ni Nora Dominguez.
Maabig yang araw si kayo namin, hindi mapigilang lumingon ng mga dayo at mga residente sa Barangay Lasip sa bayan ng Calasiao, Pangasinan dahil sa nakakamanghang haba ng kumpol-kumpol na bunga ng saging. Ayon sa may-ari na si Ginang Nati Arenas, noong buwan ng Agosto nung nagsimulang lumabas ang puso ng saging. Hindi nito anya akalain na ganito na karami at walang tigil sa paglabas ng mga bunga ng saging na sumayad na sa lupa. Anya, may taas na higit limang talampakan ng bunga ng saging mula sa tuktok hanggang sa puso nito na nasa lupa na. Naging katuwaan din umano ng mga dumadaan sa lugar na tumigil at kumuha ng larawan. Binansagan nito ng mga residente ang mahabang saging na one thousand bananas dahil mahigit isang libo na ang bunga nito at patuloy pang lumalabas ang maliliit na bunga. Halos matumba naman ang puno nito sa bigat ng napakaraming bunga ng saging. Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.